Wala na pulos kasinungalingan ang pinagsasabi ni Gloria sa bawat State of the Nation Address niya. Naniniwala po ang sambayanan at ito po ay pinatutunayan ng mga survey na naririnig po natin halos araw-araw. Hindi na po naniniwala ang sambayanan. Naniniwala ang sambayanan na nagsisinungaling si Gloria Macapagal Arroyo.
Mahirap sa masa! Patalsikin si Gloria! Patalsikin si Gloria!
Tayo po ba naniniwala pa kay Gloria? Hindi. Matalino po ang sambayanan. Bagamat tayo po ay nagugutom, matalino po tayo. Alam natin ang mga kasinungalingan ni Gloria Macapagal Arroyo.
Mamamayan na mapagpasya!
Muli, wagayway natin ang ating mga flags at ipakita natin ang tunay na SONA ng bayan.
Ang tao! Ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ang malawakang migrasyon ay patunay lamang na bigo si Ginang Arroyo na ibigay ang mga lehitimo na pangangailangan ng sambayanan. Gagawin natin lahat ng bagay. Dapat si Ginang Arroyo ay sa kalaboso at hindi sa Kongreso.
Ang mga tsuper dito sa pagkilos na ito, dapat dahil alam namin na ang Charter Change sa pamamagitan ng CONAS ni Gloria ay pagpapatuloy sa pagkaganib ng mga Big Three ng oil cartel. Kasabwat si Gloria dahil umaani naman siya sa pamamagitan ng value added tax sa langis.
Si Ginang Arroyo, noong siya'y senador, ipinatupad niya ang batas Philippine Mining Act na kung saan ito ang nagsisilbi para kamkamin at sirain ang aming lupaing ninuno.
Hindi teknolohiya ang magbabago sa eleksyon natin dito sa lipunang Pilipino. Hindi teknolohiya ang solusyon sa problema natin sa eleksyon. Hindi teknolohiya ang magpapatigil sa dayaan. Ang tunay na malinis na eleksyon ay nasa ilalim ng tunay na pagbabago ng lipunan natin.
Ang paniningil ng taong bayan ay hindi makakalimutan ang galit, hindi makakalimutan ang puot sa pahirap na ginawa ni Gloria Macapagal Arroyo na isang malaking tuta ng pamahalaang Estados Unidos.
Sa dami ng utang ni Gloria Macapagal Arroyo, sa hanay ng matandang kami, meron na kaming ipinaplano ng paglalagyan sa kanya. Meron na kaming dapat at doon na siya. O kung hindi man, itapon na natin siya sa kangkungan.
Tapusin na natin ang nobena ni Gloria Arroyo. Ang ika-10 ay pagpipesta para sa mamamayan. Sama-sama tayong manindigan. Tama na ang korupsyon. Tama na ang immoral na pamamahala. Tama na si Gloria Macapagal Arroyo.
Habang alam ninyo lahat na tuloy-tuloy ang human rights violation, habang pinagtatanggol natin ang ating karapatan, asahan natin na mas titindi ang pagpaslang sa mga lumalaban sa kanya at titindi din ang kanilang pagharap sa atin. Hindi tayo aalis, hindi tayo pwede umalis. Hindi pwede mag-give up ang nanay. Hindi ba kayo aalis kahit martial law? Samahan niyo ako? Sinong sinungaling?
Mag-ingat-ingat ito si Gloria Macapagal Arroyo. Sa magbubukas ngayon, ika-15 Kongreso, Kapag itinulak nila ang Conas, kapag itinulak nila ang Chacha, mas mataas pa sa baha ng Maynila, kikilos sa mga kabataan mula sa Maynila, mula dito sa Quezon City at sa ibang ilang panig ng bansa para ibagsak itong gobyerno ni Gloria Macapagal Arroyo.
Tumindi ang problema sa lupa ng masang magsasaka. Libo-libong magsasaka sa buong bansa ang inagawan ng lupa sa lupang sakahin. Kaya mga kasama, ang posisyon at paninindigan ng masang magsasaka, tama na, sobra na.
Mga kasama, si Gloria Macapagal Arroyo ay bababa sa imburnal ng kasaysayan sa kanyang paghahari na hindi sapat ang trabaho, barat ang sahod at napakatindi ng karahasan sa hanay ng manggagawa. Kung kaya't mahalaga na huwag natin pahintulutan lumagpas sa ika-9 na SONA si Gloria Magtatagal Arroyo. Lalaban tayo, tuloy ang laban!
Mapipigilan ba tayo ng ulan, mga kababayan? Cha-cha Gloria!
Ang pamana niya ay ang paglabag sa karapatang pantao. Ang pamana niya ay sobra-sobra at sukdulan na pagkatuta sa Estados Unidos at iba pang dayuhang interes.
Totoong inuulan ng protesta sapagkat hindi papayag ang sambayanang Pilipino, lalong-lalo na ang masang anakpawis. Tuloy ang laban para sa 125 pesos para sa mga manggagawa. Tuloy ang laban para sa 3,000 pesos increase sa monthly salary ng mga kawani at manggagawa sa gobyerno. Tuloy ang laban para sa tunay na reforma sa lupa at pambansang industrialisasyon.
Lahat ng inilabas ng gobyerno Macapagal Arroyo sa kanilang advertisement na namutiktik ang mga tagumpay sa ekonomiya, sa edukasyon, sa kalusugan, at iba't iba pa. Ngunit kayo ang nagpapatunay na hindi totoo yon. Walang pag-angat sa kabuhayan ng mamamayang Pilipino, lalong-lalo na yung karaniwang mamamayan.
Ang tao, ang bayan!
Tayo ay lumalaban!
Tayo ay lumalaban!
Ang tao! Ang bayan!
Gloria!
Ibasura!
Gloria!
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 Ang tao! Ang bayan!
Tayo ay lumalaban!